Pagdating nila Rudo sa headquarters, agad siyang ipinakilala ni Engine sa kanilang receptionist na si Semu. Karaniwan nilang ipinapakilala si Semu sa lahat ng mga bagong kasapi. Magiliw niyang binati si Rudo at sinabi, nabanggit ka na sa akin ni Engine at alam ko na rin kung saan ka galing, pero gusto ko pang makilala ang iba pang aspeto ng iyong potensyal. Ginamit agad ni Semu ang kanyang vital instrument. Pagdating nila sa silid ng boss, pinaalalahanan ni Engine si Rudo na huwag agad magtanong tungkol sa kung paano makakabalik sa sphere. Ipinaliwanag niya na ang impormasyon ay isang napakahalagang yaman, at saan ka man magpunta, hindi ito libre. Dapat ikaw mismo ang magsabi na handa kang magtrabaho dito, kapalit ng sagot na hinahanap mo, dagdag pa niya. Sa huli, binigyang diin ni Engine na lahat ng cleaners ay walang ibang sinusunod kundi ang kanilang boss. Napangiti na lang si Engine kay Rudo at humingi ng paumanhin. Tinanong pa niya si Semu kung may ideya ito kung kailan babalik ang kanilang boss, ngunit sagot nito ay wala siyang tiyak na impormasyon. Sa kabila ng pagkadismaya ni Rudo, biglang lumitaw si Riyo. Nilapitan niya si Rudo at inanyayahan, samahan mo muna ako at panoorin kung paano ako magtrabaho habang hinihintay natin ang boss. Kaya bakit hindi ka nalang sumama bilang trainee? Gusto rin kitang makilala ng mas mabuti. Nagulat si Rudo sa sobrang lapit ni Riyo sa kanya at hindi na siya nakapagsalita. Ipinaliwanag ni Semu sa kanila ang request ng isang kliyente, mayroong isang bayan na malapit sa polluted zone na nagulat na may papalapit na trash beast sa kanilang barricade. Nais ng mga tao roon na linisin ito upang manatiling ligtas ang kanilang lugar. Naitanong ni Rudo kung ano ang ibig sabihin ng polluted zone. Sagot ni Semu, ang mundo ay nahahati sa dalawang uri ng teritoryo, ang safe zones, kung saan posible at ligtas ang pamumuhay ng tao, at ang polluted zones, kung saan naninirahan ang mga trash beast. Dagdag pa niya, ang mismong lugar kung saan nahulog si Rudo ay kabilang sa pinakamapanganib na uri ng polluted zone, ang tinatawag na No Man's Land. Ayon kay Semu, isang himala na naroon si Engine sa mismong oras na yon upang mailigtas siya. Pinaalalahanit sa mismong sandali ng paghawak, napansin nitong napakahigpit ng kapit ng supporter kay Rudo. Natawa si Riyo sa nasaksihan at sinabing, ang lakas ng grip ng supporter na ito ay kayang durugin ang outer shell ng isang trash beast. Nakakita ang supporter ng isang trash beast hindi kalayuan. Nanlaki ang mga mata ni Rudo nang makita ito, hindi niya inakala na ganoon pala karami ang kanilang kakalabanin. Ngunit agad siyang sinabihan ni Riyo na huwag mag-alala, dahil ang mga trash beast na nakikita niya ngayon ay mabagal at mahihina lamang. Sang-ayon naman si Rudo, kumpara sa mga nakaharap niya dati, tila mas mahina nga ang mga ito. Ngunit biglang lumitaw ang mas malalaki at mas agresibong trash beast, at perpekto itong pagkakataon para sa training ng isang newbie tulad niya. Nakangiti pa siyang nagsabi na tapusin na nila agad ang laban para makauwi at bigyan si Rudo ng welcome party.
Napatanong na lang si Rudo kung bakit ganoon lang siya kakalmado. Sagot ni Riyo, para makasurvive sa ground, kailangan mong panatilihin ang pagiging kalmado sa lahat ng oras. Dahil dito, napagdesisyonan ni Rudo na manatiling composed anuman ang mangyari. Gamit ni Riyo ay tinatawag na The Ripper. Kung ang mga tao ay karaniwang gumagamit ng gunting sa kanilang mga kamay, si Riyo naman ay gumagamit ng kanyang mga paa upang maisagawa ang nakamamatay na teknika. Habang tulala si Rudo sa nasasaksihan, biglang may isang trash beast na umatake sa kanya. Agad itong pinigilan ng supporter gamit ang kanyang matinding lakas at inihagis ang halimaw kay Riyo, na mabilis naman itong pinatay gamit ang The Ripper. Sun upang siya mismo ang magtapos sa mga ito gamit ang kanyang vital instrument. Pero dahil sa lahat ng kanyang nasasaksihan, unti-unti nang nagbabago ang layunin ni Rudo. Kung dati ay iniisip lamang niya na makisama sa kanila hangga't hindi pa niya nakukuha ang impormasyong gusto niya, ngayon ay tila may pumupukaw sa kanya. Habang tumatakbo, biglang natapilok ang supporter at hindi nito napansin ang isang trash beast na palapit para umatake. Habang pilit niyang hinaharang ang halimaw, mariin niyang sinabi sa sarili, kung gusto kong makuha ang impormasyong hinahanap ko, kailangan kong makasali sa cleaners at hindi ako magiging pabigat kaninuman. Sa sandaling iyon, biglang nag-activate ang kanyang kapangyarihan. Ang simpleng bakal na hawak niya ay nag-transform, nagkaroon ng matutulis na spikes. Napatanong si Rudo sa sarili, anong klaseng anyo ito? At paano ko ulit nagamit ang kapangyarihan ko? Dumating si Riyo, mabilis na sumaklolo, gamit ang kanyang vital instrument upang sagipin siya mula sa tiyak na kapahamakan. Natanong ng supporter kay Riyo kung napabagsak na ba niya ang leader ng mga trash beast. Sumagot naman si Riyo na sinubukan na niyang hatiin ito sa dalawa, ngunit hindi tumalab. Pareho silang nagtaka kung bakit hindi ito namamatay kahit tinamaan na niya ang weak point nito. Kalmadong sinabi ni Riyo, trash beast pa rin naman yan. Kung hindi sapat ang isang hiwa, hihiwain ko na lang. Nagalit at agad na sumugod papunta kina Rudo. Sa lakas ng atake, gumuho ang lupang kanilang kinatatayuan, dahilan upang mahulog si Rudo sa kailaliman. Habang bumabagsak, mahigpit niyang sinabi sa sarili, pinangako ko kay Regto ako mismo ang papatay sa taong kumuha ng buhay niya, at pati sa mga kupal na nasa itaas. Pero bakit hindi ko magamit ng maayos ang kapangyarihan ko? Bago pa siya tuluyang lamunin ng kaw... Nang suriin nila ang bagay na kanyang tinamaan, natuklasan nilang isa pala itong cutter, isang kasangkapang nagbibigay buhay sa trash beast. Nagkatinginan si Riyo, Rudo at ang supporter, parehong naguguluhan. Paano naging posible para sa isang trash beast na magkaroon ng vital instrument, isang sandatang dapat ay tanging mga givers lamang ang may kakayahang gamitin?
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.